Mga aldaw, mga kastorya, welcome sa ating bagong episode. Kasi pupunta tayo ngayon sa Medina, titikman natin kung ano ang masarap na pagkain doon. Samahan niyo kami. Ta, let's go!
Sa namalit.
So unsay tawag kung gusto sila nga mupalit sa imong bingka?
Mangita sila
Unsay tawag ani nga ilado diri sa
mangita sila bibingka nga nangalan og Doldolya.
Duldulya.
Oh.
So mao gani imong pwesto diri sa sulod sa merkado.
Mura gid akong pwesto. Oh, mura gid.
Tagpila man ang isa ni?
35.
So, 35 ang bingka, dako kaayo. Karon atong tilawan.
Tilaw ka.
Tilaw ta. Ako ning bayaran ha.
Okay, ala-ala din mo bayaran kay ka ng tilaw mo ka.
<laughs> Tilaw gud ta. Tilawan nato ang lokal delicacy dinhi Ilado na ni nga mao'y lamian.
Sa Medina.
Kung gusto mo lamian na bingka, soroy mo dinhi sa merkado sa Medina. Dako kaayo. Kami gud. Mga kastorya, nabitin kita sa bingka pagkaon dito sa merkado, ipadayon nato dire, no? Lami gud. Humok. Malinamnam kaayo ba? Hindi siya tamis. Sakto-sakto lang. Sakto po lang yung lubi. So, lamian gyud ang bingka sa Medina. So, kung makahapit mo dire, ayaw mo kalimot, hapit sa merkado. Lami ang ilang bingka.